Good morning, guys. Good morning, good morning. So guys, mag-walking na naman tayo. Medyo madilim pa. Mag-walking. Medyo madilim pa ang street. Ayan. Lumiwanag konti. Wala pang mga kasama. Tulog pa yata, guys. Kaya wala pa sila. Mukhang mainit mamaya, oh. Blue na ang langit. five A M pa lang. Ayan, laki ng bahay, guys, oh. Ang laki-laki ng bahay. Ayan guys, ang laki ng bahay. Oh, oh my God. Wala pang nag-walking, guys. Wala pang mga tao. Wala pang mga tao. <coughs> Another one. Walking ba?
Yan, mga malalaking bahay dito. Ayan. Ayan sila guys. Meron pa dito guys. Oh. Ah. Black yung pink niya.
Do you wanna walk, Scott?
Blue talaga ang langit. Mamaya yan, mainit.
You wanna walk?
Tagal lang mga kasama ko guys, wala pa sila. So, mag-iisa muna tayo ngayon. Maya-maya nandyan na yung mga Dabarkads. Dabarkads. Ay, mga dugi. Ito may another one, my big house. Oh. Ayan silang mga, yan, mga malalaki talaga bahay dito. Ayan sila mga na. Good morning po.
Ayan na yung isa kong kasama. Nasa malayo pa. Saan yung si TikToker?
<laughs>
<laughs>
Ayaw na daw. <laughs>
Ay, nako. Hindi yata naka-TikTok eh. Mainit ang ulo.
Wag, di wag, sabi niya.
Kaya nga.
Sabi niya, di wag, doon na lang sa manggahan.
Bakit? Eh, hindi naman din yun sure, di ba?
Oo.
Punta ng manggahan daw eh.
Pupunta talaga ng manggahan.
Oo, kaya nga.
Bibili talaga siya ng ano. Pas, ano daw, sold out daw lagi yung ano nila.
Oo.
Yung Shanghai.
Shanghai.
Saan, saan yung tinitinda? Wala, inaalok lang namin sa mga nagdadaan.
Miracle naman talaga pag umano siya.
<laughs> Hindi.
Yan yata. Ah.
Mga gurang yan eh.
May mga gurangis. Yung kasama namin guys na TikToker. <laughs> Hindi siya sumabay sa amin. Tsaka ano, medyo mainit yung ulo niya. Hindi yata siya naka-TikTok kagabi eh. Kaya wala. <laughs> Ganun ba yun guys? Pag kayo hindi kayo maka-TikTok, mainit ang ulo ninyo dyan.
Yeah, ang TikTok.
Ah.
Parang uulan na naman, ano?
Oo, maalisangan nga eh.
Ay, ang, ang panahon.
Mag-video-video. Wala si Ninette, ano? Hindi.
Wala. Hindi nag, ano eh.
Ba't kaya? Baka nag-TikTok din.
Hindi ba kami lakad?
Ah! <laughs>
Pero holiday ngayon eh.
Alin, di ba?
Oo. Walang pasok ngayon.
Ito siya. Hi, Shen! Ito, wala kami mga TikTok ngayon. Kaya andito kami. <laughs>
Bawal ang TikTok.
Bawal ang TikTok namin ngayon.
Yan na lang. <laughs>
<laughs> Andiyan na, andiyan na naman si Kuya. Oh.
Len, ito maganda sa harap ng bahay mo.
Alin, yung may tinik?
Hindi tinik ba yan? Bilog mo.
May tinik yan.
Ah, matinik ba yan?
Oo.
Buti ka nga, malaki yung ano mo, harap ng bahay.
Ah, di ba nga may dati may mga malalaking ano, pinatay ko na.
Pag, sa akin, paglabas, kalsada. Kaya ayaw ni nanay sa bahay.
Eh, paano kasi, paglabas mo, walang ano nga talaga.
Hmm, kalsada daw.
Kalsada na agad.
Wala kang ma- mawarisan.
Oo. <laughs>
Wala, nagpunta talaga sa manggahan si TikTokers.
Wala, doon na yun. Pero hindi kayo sabay.
Hindi.
Ando na yun.
Sabi niya, Shane, sabi ko, bakit? Bumili kasi ako. Ipagpansit mo nga ako. Bakit? Ano, ano kasi? Yung dalawa kasi, tampon na naman sa akin eh. Tampon-tampon na sa akin. <laughs> Sabi ko, sino yung dalawa? Yung dalawa.
<laughs>
Sabi ko, ayos ka. Sige na. Sabi ko, busy rin ako, may ginagawa ako. Wala kasi akong time eh. Sabi niya, tampon-tampon na kasi, kailangan daw nila pansit. <laughs>
Pansit talaga. Hindi yata si ano. Ayun, siya yata eh.
Kinukonsensya daw kasi ni Ninette yung magkikita sila.
Oo, nagkita kasi sila nung Monday yata yon.
Sabi daw, pansit lang naman kapatid. Kaya nagpapuso magpapa. Eh, kaya lang busy-busy talaga, sus ko. Pipila pa siya sa D S W D.
Ah, pupunta ba talaga siya?
Oo, mag-ano daw siya, mag-online.
Di parang marami yatang requirements eh.
Magpapa-online. Hmm?
May requirements daw.
Kailangan yata may indigent ka, makakuha ka dyan sa ano.
Oo. Tsaka birth certificate.
Mm. Tsaka yung form ng anak mo, yung enrollment.
Oo. Okay you guys, pipila ba kayo sa D S W D? Makipagbakbakan kayo?
Bardagulan kayo doon.
Nako, Diyos ko. Grabe.
Daming jackpot dito.
Oo nga. Daming jackpot. Bilis si kuya ah. So, magbabay na kami guys. Bye-bye guys.
Bye-bye.
Bye guys. Mamaya na naman guys. Ah.
Bibili kang ulam?
Oo.
Maggisa na lang ako sayote. Paulit-ulit na lang ulam natin.
<laughs>